Hello, what up mga kabakyard? Magandang hapon. Ayan, dito tayo sa manukan mga kabakyard. Ayan, nalinis na natin mga kabakyard yung mga pwesto ng ating mga alaga. Ayan, oh, nalinis na, nawalisan na natin yan sila lahat. Pati doon, pati sa taas. Doon, nawalisan na natin, pati ilalim ng kulungan. Ayan, malinis na sila. Ayan, narotasyon natin sila mga kabakyard. Narotasyon ko na sila sa kanilang kanya-kanyang dapuan. Ayan, na-rotation ko na sila sa kanyang talian. Ayan mga kabakyard, medyo malinis ang ating manukan sa mga yung mga ipot ng nilinis ko. What up, what up, magandang hapon mga kabakyard. Dito tayo sa munting manukan natin. Ayan, sarap magtambay dito mga kabakyard. Lalo na makita mo yung mga alaga mo, healthy healthy, walang mga sakit. Ang sarap talaga ng pakiramdam. Malapit na to sila mailaban mga kabakyard. Sana ay swertein tayo at bigyan tayo ng blessing ng ating Panginoon para makabili tayo ng bigas. At siyempre patuka ng ating mga alaga. Ang pagmamanok ngayon mga kabakyard, hindi na to sugal. May kunting sugal, may lamang ang negosyo mga backyard. I-business natin mga backyard para gayahin natin yung ibang mga breeders na nag-success sa kanilang mga alaga kasi ginawa nilang ano yung business. Kaya ito ang mindset natin to dito sa ating backyard, makalahi ng magaganda at siyempre maalagaan ng mabuti ang ating mga alaga. Sana ay manalo. Maganda ang premyuhan kasi ngayon mga kabakyard. <coughs> Ayan, yung dalawa nasalang na yung bali ano nang nakasalang ko ngayon. 6 na inahin. May itlog na ako naipon. Yan ang lawa. Lawa mga kabakyard, tabi ng ating manukan na yan. Malaking lawa yan. Ayan, hanggang doon sa likod. Malalim yan mga kabakyard. Ang daming isda dyan. Ayan, ang iba doon, natali na natin doon. Yung mga inahin, pinakawalan natin para magandang kanilang mga itlog. Pagkain ng mga hanip, makadamo-damo. Ayan, mga insekto.
Ayan, sarap magtambay dito mga kabakyard. Sa munting manukan natin. Katapos maglinis, yan, upo-upo. Ayan. O, salamat mga kabakyard sa sumuporta sa aking channel. Maraming maraming salamat sa na bago kong subscribers. God bless sa inyong lahat. Maraming maraming salamat. At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe at share mga kapatid sa maliit nating channel. Maraming maraming salamat at God bless all. At shout out sa lahat ng mga OFW saan man sulok ng ating mundo naroroon ating mga kapatid na naghanap buhay. Sana'y gabayan sila sa kanilang trabaho. God bless all. Bye-bye mga kabakyard. Salamat, salamat. Bye-bye.